First time niya makakita at matikman yung mga pagkain Pilipino dahil sinama ko nga siya sa isang birthday party ng aking kaibigan dito sa Filipino community sa lugar namin. Natuwa naman ako kasi game na game siyang kumain, game na game siyang tikman ng iba't ibang pagkain ng Pilipino at game na game din siya nakipag-party dahil wala namang birthday sa kanila. Go! Hello, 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 hello mga ka-terminal na di Ponggol na di Minion na pa kayo for today's video! Wow! Mga kachurarat, for today's video, samahan niyo ako at may pupuntahan tayo isang birthday party ng aking kasamahan sa trabaho at isa silang Pilipino, of course. At dahil dyan, first time nating sinama si Jefferson dahil gusto niyang maranasan at gusto din niyang masubukan kung paano pa mag-birthday party ang mga Pilipino dahil sa kanila wala namang birthday party. May ganon. At sabi ko nga sa kanya, wag lang maarte, wag mapili kung ano yung makita at pwede namang kainin dahil lahat naman wala namang baboy dito, kumain siya. Now na! Go! At fast forward, nakarating na nga kami sa bahay ng may nagbe-birthday sa alam. Ito bumungad sa atin, malalakang cake. At kakaiba yung mga cake dito ha, bongga na. At nakadecorate na yung bahay. Ready, ready na for the party. Ready, ready na sa mga bisita. At may mga ilan ng mga bisita nandito. Go! Hello, hello, hello for today's video. Nandito tayo sa kaibigan ko na nagbo-birthday for today's vlog. Now na! Guys, ito pala yung mga friends and relatives ko. Ito si Brian. Ayan si Daiwin. Yes, si Aris. Si Junel. Junel. Then, ito pala yung birthday celebrants natin. Si Dai Nikki. Yes, si Bea Benene. And her husband, Gio. Yes, ayan. Mga English kami dito. Ito, ito. Si Rafa. Ayan, ang pinakamanipis namin si... Yes, si Lona. Ay, sino ka? Atoroy, ang nipis. Ang nipis. Sabi ma.
Sabay na.
<laughs>
Tradition ano kasi yung kinukuha nila, ano kasi
Ano, speaker.
Oo, this is speaker.
Oh, guest speaker.
Hindi ko na alam doon pagkakaganyan. Yung father ko loggers dati sa company.
<laughs> Kung kailan sumayaw ka na, <laughs> nawala na yung sounds. <laughs> Bastos to. Si Raulo. Sinabotahe ka, ma.
Pangasinan.
Ibaba mo nga yung plangka, ma.
Talagang
Habibi, hada Sadiq. Janelle. Mama Ken, Egyptian.
Ah, Egypt.
Yeah. Then Sophie, Sky, Lona.
Ako ang babayan pero wala akong ganyan, di ba?
Ay, talaga ba? Talaga ba?
Made in Made in Pyramid. Talagang ano talaga. Egypt ways. Ayun.
Cairo. Cairo, Egypt.
Cairo, Egypt.
Ala, anak ng Riyadh.
Ah, anak Syria.
Greece.
I'm from Georgia.
George. Ayun na nga, formal natin pinakilala kaibigan natin si Jefferson sa mga kasamahan kong katrabaho dito sa Filipino community na to. At eto, hola, eto na yung mga handa. Diyos ko, merong hipon na hubad, charis, at ang sugpo, at meron ding pusit. O di ba more on seafoods tayo ngayon for today's video. Grabe naman ito eh. Talagang nakakamiss yung mga pagkain ng Pilipinas. At etong naglalaway na pansit. Oh my gosh, ang sarap ng pansit. Ang daming toppings at meron pa. Oh my gosh, may lechon manok pa at another pa uli. Grabe, ang dami ng handa for today's video. Now na, talagang mukhang mabubusog ako at meron pang biko or parang ano bang tawag dyan sa inyo. Go, at eto pa, may mga salad-salad pa. Yeah, as in bongga talaga dahil talagang pinaghahanda ng video for today's party. Yeah, there you go. Go, go! Bukod sa mabubusog ako at masarap ang mga pagkain, mas excited ako dahil pag uwi ko, malamang meron tong Sharon. Oh my gosh, go! Go!
Nasa ano kayo, nasa Saudi, tapos tinanggal ka.
Hello!
Oo. Sayawan mo nga siya, sabi mo nga sayawan niya, ayaw mo eh.
One, two, three! Yeah! At ayun na nga ang pinaka-exciting part, ang mag-declare ng celebrants na you may now eat all you can. O ayan, nagdagsaan na agad sa pila. At eto nga ang mga pagkain. Diyos ko, parang sa Pilipinas lang tayo. Nakaka nakakatuwa naman na makakakain ulit tayo ng ganitong mga pagkain na sa Pilipinas lang natin matitikman or dito matitikman natin siya tuwing may handaan lang dahil Diyos ko, kinikater pa to, in-order pa to doon sa mga Pilipino community na talaga may pinaglaanan para makapagluto. Dahil kung kami or sila-sila lang magluluto, Diyos ko, may mga trabaho, sino pang magpe-prepare, sino pang magluluto. Kaya thank you so much sa nag-cater na ito. Sa napakasarap na mga pagkain at Diyos ko, may, may pa-bonus pa ang celebrants. Meron siyang papares. O diba ang dami, nandun pa sa kusina yung ibang mga pagkain, hindi na magkasya dito. Kaya kung ano lang yung nailabas, na lang muna, magre-refill na lang. At go, go, go! Sige lang, kainan na. Tayo naman syempre hindi tayo maghuhuli at tigil mo natin pagbibideo. Kailangan na natin pumila. Kailangan natin kumain dahil Diyos ko, ito yung pinakaantay na moment. Dahil alam mo naman, pag galing sa trabaho, pagka-uwi, pagod at gutom. Kaya hindi talaga ako kumain sa bahay, hindi ako kumain dun sa trabaho dahil alam ko may pupunta kaming birthday at dito ako kakain ng marami. O diba? Sino ka dyan, te? O, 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 subo. Ouch! Sarap! O diba? Go! Grabe! Kanya-kanya ng pwesto ang lahat. Kumakain na at ayan, huli! Huli ka, te! Go! Facundo Jose is in the house! Yay!
Iba talaga pag may habibi.
Siya lang kita.
Natutuwa lang ako dahil first time niya makakain ng mga Filipino foods at first time niya ma-encounter to at una-una niya talagang tinikman ay ang pares at nagustuhan niya yung lasa. Although kulang sa ingredients yung pares natin sa Saudi dahil hindi naman talaga kasing kompleto dyan sa Pilipinas. Pero para na rin tayo nakapunta sa restaurant ni Diwata dahil dito may pares din at just naglalaki ang mga hipon at yung alimango. Grabe, tinikman niya lahat yun. Kumain din siya ng baka. At dahil dyan, hindi nagtagal syempre, medyo alanganin na dahil may mga pasok syempre at kailangan ng gumogogo at hindi makakalimutan ng take out. Eto nga, tuwang-tuwa ang loko dahil first time nga daw at nag-i-enjoy naman talaga siya sa lakad namin at sana daw next time pag may mga party, isama naman daw siya ulit dahil nagugustuhan niya na yung mga pagkain ng mga Pilipino. O diba? May isa na naman ng Egyptian na napapa, napapamahal sa mga Pilipino at sabi nga niya one day sana makapunta siya ng Pilipinas. Agad-agad, nakakain na siya ng Filipino foods, punta na agad ng Pilipinas. Hindi ba pwedeng kumain pa siya ng mga Filipino foods at makikilala ng mga Pilipino? Bago pumunta ng Pilipinas, Diyos ko, wala pa nga siya naintindihan ng kahit isang salita ng mga Pilipino, Tagalog eh. Dahil dyan, malapit na nga kami sa bahay. Maraming, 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 maraming salamat sa inyo mga ka-color sa walang sawang pagsubaybay at walang sawang pagsuporta sa akin. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na!
Asa yung ilaw, B? Wala na, nasa na mga pang ko ayo.
Ma, siya kasama ko sa harap.
Birthday dance naman dyan, yung parang six bomb.
Sayaw, sayaw. Pero kabisado ko. Kasi
Blow na? Blow na. Ay, birthday!